Grabe, nagadumot.
Pagkalangan ng kasal na
Ito.
Tining.
Ah, dining.
Malaki na.
Ano, inahin niya. Ito talaga, oh. <laughs> Panay babae ang kanya. Panay babae mamin. Okay lang. Okay lang. Yeah. Doon siguro ate.
Adu kayo mabababoy gantoy manong niya.
Ha?
Adu kayo bababoy.
Oh, wow. Sa center to eh.
So ti sa bagtaan kayo na ako ide na African.
Sa tulang na. Awan dito.
Awan. Ito.
Di ba 30 days na isinamon?
Oh.
On.
Tapos no ala jay bangir nga kwan, 45 days ulit.
Pero
Hindi, 15 days.
ay kasama na.
15 days. Tapos ilalakon, disposal. 30, 45 hours na. 1 month lang, de.
45 days lang.
Ay, this still the pagpakan na nung.
Dapat importante pa nila.
Ito ay. Morning kan rabe.
Malum kung ito. Mabalin bigat aldaw kang malum.
Ah,
Pero isa magamin bigat ken malam lang.
beli mo.
Ah, bago kumalis ka aldaw, kung pagkano pa rin.
Bigat.
No.
Ado man.
Dagiti, dagiti, dagiti naganak.
Do madaming data.
Gaganda ng ano niya, oh, anak niya.
Nagtaktulo. <laughs> Ang cute niya. <laughs>
Pipintas lang eh.
Oo.
Pintas ng fattening.
Pati ning duwan ako ah.
Nabit nga dumakkel lang sa ano. Pintas ti kwarto. Uglok da.
2, 3 months, 3 months ti ko natangkan.
No.
No kala dispose mon.
Patingin mo.
One, ay patining.
Manipod na isina, 3 months.
3 months.
Manipod na isina niya.
Pilit sa bali mo tigang kanan na niya, nagito eh.
Oh, tiglusuruan na lang.
Nabanog. <laughs> Nabanog.
Padidi mo tanda na.
Nabsog ko.
Nabsob. Ah, takong. Kastagayan ti takong.
14 ti anak na ito yung natay may isa. Tapos dahil mo siyam natay mo may isa.
Ada talaga mortality.
Eh, nada.
Ay, gatas na ano.
Yan, tumawang ka marigatan na ka. Ito sa mo.
Support, pang support na.
Ada halo na gayam eh. Talagang expert na kayo sa ano.
Dakkel mo ati ko ano, umpisa ka, ano, talaga.
Dakkel. Adda uncle ko ket ano pa napan di ko na ta na kuha sa suna.
Kaya, ano, Pero maganda rin siya pagka naumpisa mo yung ganito, ano, kahit di ka na mag-abroad.
Balance.
Dito. Pinadaan ko lang sa
Pati. Magta madilo magto atoy. Atoy. <laughs> Hindi na pa nabusog na digdi. Ala ni mga Jimbo ni. Adda may sabulan natin, manong. Ampay. Dakkel din niya. Kasad, kasad no. Adda nga pa, di dumaket lalaki, madidigay. Kunwari, adda rummuar na lalaki, madi. Na kastoy.